Ano-ano nga ba ang mga mangyayari sa unang 3.5 taon ng tribulation ayon sa Biblia? So isa-isahin po natin yung mga magaganap sa panahon na ito. Sa mga di pa nakakaalam kung ano ba yung ibig sabihin ng tribulation, ito po yung matinding kapighatian na sinasabi ng Biblia na mangyayari sa panahon natin ngayon. So ito po mga kapatid ay propesiya. Pag sinabing tribulation, ito po yung pangyayari sa ating mundo na hindi magugustuhan ng maraming tao. Kung ilalarawan ko po ito, masasabi natin na mararanasan ng mga tao dito sa mundo yung impyerno. So matindi po yung dadanasin ng mga tao pagdating ng tribulation. So kailan ba mangyayari itong tribulation? Marami po ang mga naniniwala na magsisimula ang tribulation pagkatapos ng rapture. So mauuna muna na kunin ng Diyos yung mga mananampalataya dito sa lupa at pagkatapos nun, doon magsisimula ang tribulation. So magtatagal po ang tribulation sa loob ng 7 taon. Ang mga pangyayaring ito ay matatagpuan sa propesiya po na sinasabi doon sa Daniel at sa Revelation. May mga patungkol din sa tribulation na nabanggit ng ating Panginoong Kristo na makikita rin natin sa Matthew chapter 24. Meron din sulat si Apostol Pablo patungkol dito sa 2 Thessalonians chapter 2. Ngayon, talakayin po natin kung ano-ano nga ba yung mga mangyayari sa unang 3.5 taon ng tribulation base sa vision ni John na makikita natin sa Book of Revelation. So sa simula po ng tribulation, makikita po natin dito na magkakaroon ng tipan sa bansang Israel. Ito po yung sinasabi sa Daniel chapter 9 verse 27. At siya ay magsisigawa ng tipan na matibay na 7 taon sa marami. At sa kalagitnaan ng 7 taon ay sisira siya ng handog at ng alay. Yung tinutukoy po dito na siya, ito po yung Antikristo na lalabas pagdating ng tribulation. Isa siyang makapangyarihan na leader na lilitaw sa panahon po natin ngayon. So dito po sinasabi na sa unang parte ng tribulation o doon sa 3.5 years ng tribulation, lalabas na rin po diyan yung Antikristo. Magkakaroon po kasi ng isang kasunduang pangkapayapaan sa pagitan ng Israel at ng Antikristo. Pwede rin po natin sabihin na sa time na ito, sa simula ng tribulation, magsisimula na rin po yung pagpapatayo ng Third Temple. Na yun nga po, matagal nang hinihintay ng mga Hudyo at ng mga Kristiyano. So yung Third Temple po na ito na itatayo doon sa Jerusalem, ito yung naguhudyat na yung Antikristo lumabas na siya at nagsimula na yung tribulation. So sa unang parte ng tribulation, magdudulot po ito ng pansamantalang kapayapaan doon sa lugar ng Middle East. Alam naman po natin na sa panahon natin ngayon, napakagulo doon at marami pong mga digmaan na nangyayari. Pero sa pangunguna ng Antikristo sa simula ng tribulation, magkakaroon po ng panandaliang kapayapaan. Hindi lang po doon sa Middle East, kundi sa buong mundo na rin. So, ang susunod po na mangyayari, dyan na po yung pag-akyat at pamumuno ng Antikristo. So sabi ko nga po sa inyo, pag nagsimula yung tribulation, makikilala na yung Antikristo. At sa unang parte ng tribulation, magsisimula na rin po siya doong mamuno. Uupo na po siya doon sa templo at manunungkulan na. So ito po ay ilang mga katangian ng Antikristo na sinasabi ng Biblia. Siya po ay isang mapanlinlang at makapangyarihang pinuno na magpapanggap ng tagapaghatid ng kapayapaan sa buong mundo. Magiging pandaigdigan po yung pamumuno niya at makakaapekto siya sa lahat ng bansa.
Sa simula rin ng paghahari ng Antikristo, magsisimula na rin po dyan yung tinatawag natin na pitong selyo o yung seven seals. Sa Book of Revelation, makikita natin no sa chapter 6 to 8, inilarawan po dito yung pagbubukas ng pitong selyo. Sa pamamagitan po nito, magkakaroon ng iba't ibang kapahamakan sa ating mundo. So magsisimula po yan sa tinatawag natin na Four Horsemen. Ano-ano nga ba yung simbolo ng Four Horsemen na ito sa panahon ng tribulation? Una, yung puting kabayo na sumisimbolo sa pekeng kapayapaan. So ito na po yung simbolo ng pagsisimula ng kapangyarihan ng Antikristo na lalaganap sa ating mundo. Yun nga po yung sinasabi ko po sa inyo kanina. Sa unang parte ng tribulation, magsisimula na rin po yung paglilid ng Antikristo. Pero yun po ay panlilinlang, hindi po yun malalaman ng mga tao kasi mabibilib sila sa Antikristo. Pero peke lamang po yung kapayapaan na ibibigay niya sa Middle East at sa buong mundo. Pangalawa, yung pulang kabayo. Ito naman ay pumapatungkol sa digmaan. So darating po sa panahon na yon yung digmaan at karahasan sa buong mundo. Maraming mga taong masasawi sa unang 3.5 taon ng tribulation. Pangatlo, yung itim na kabayo. Ito naman ay pumapatungkol sa kagutuman o kaya man sa kahirapan na darating pagdating ng tribulation. So magdudulot po ng matinding gutom at kakulangan sa pagkain sa buong mundo sa unang kalahati ng tribulation. Yung panghuling kabayo, yung maputlang kabayo, ito naman ay pumapatungkol sa kamatayan. Marami po ang masasawi dahil sa mga digmaan, gutom at mga salot na mararanasan ng tao pagdating ng tribulation. Yung ikalimang selyo, ito po ay pumapatungkol sa mga martir. Sa Revelation chapter 6 verse 9 to 11, ipinakita po doon yung mga kaluluwa ng mga namatay at naging tapat sa ating Panginoong Kristo hanggang sa huli ng kanilang buhay. Ito po ay patunay ng matinding pag-uusig para sa mga mananampalataya pagdating ng tribulation. Kaya asahan po natin na sa simula ng tribulation, meron agad na persecution. Uusigin lahat ng mga mananampalataya. Yung ika-6 na selyo pagdating ng tribulation, ito ay pumapatungkol sa mga palatandaan sa kalangitan. So yung araw magdidilim, yung buwan magiging kulay dugo po ito at magbabagsakan yung mga bituin. Yan po yung nakita ni John sa kanyang vision. So ibig sabihin, magkakaroon ng kadiliman pagdating ng tribulation at magkakaroon din po ng mga malalakas na lindol. Yung ikapitong selyo o yung huling selyo, magkakaroon ng katahimikan at magsisimula na po yung trompeta. Yung katahimikan sa langit, ito po ay sumisimbolo sa pasimula ng susunod na yugto. Ito na po yung pitong trompeta. Pagkatapos ng pitong selyo, sisimulan na po yung trompeta. Mababasa po natin yan sa Revelation chapter 8 hanggang chapter 11. So simulan po natin sa unang apat na trompeta. Ito po yung unang kalahati. So sa unang trompeta, uulan ng yelo, uulan din po ng apoy at dugo, at yan po ay sisira sa mga pananim sa iba't ibang parte ng mundo. So kapag nangyari yon, marami po ang masisirang mga halaman at mga pananim. Marami ang magugutom. Yung ikalawang trompeta naman po, merong isang apoy na bundok na babagsak doon sa dagat. Ito naman po ay papatay sa mga isda. Sa ikatlong trompeta, ito naman po yung tinatawag na wormwood. Babagsak din po ito mula sa kalangitan at ito ay tatama sa mga katubigan. So pag nangyari po yun, papait yung mga tubig at hindi na ito pwedeng inumin. Kaya marami mga tao mamamatay, wala na silang maiinom na tubig.
Yung ikaapat po na trompeta, magiging madilim po sa isang bahagi ng araw, buwan at mga bituin. So magkakaroon po ulit ng kadiliman. So makikita natin sa tribulation, punong-puno po talaga ito ng kadiliman. Magdudulot po ito ng pagkasira ng kalikasan at matinding kaguluhan sa ating mundo. Bukod po dyan, sa unang parte ng tribulation, lalabas na rin yung dalawang saksi. Kung babasahin po natin yung Revelation chapter 11, ipinapakita po dito yung dalawang saksi na magpapahayag ng salita ng Diyos sa unang 3.5 taon ng tribulation. Basahin natin yung Revelation chapter 11 verse 3. Isusugo ko ang dalawa kong saksi na nakadamit ng sako, at sa loob ng 1,260 araw ay ipahahayag nila ang mensaheng mula sa Diyos. So ang gagawin po nila, magpapahayag sila ng kapangyarihan at magbibigay ng babala sa buong mundo. Makakagawa rin po sila ng iba't ibang klaseng himala. Kaya po nilang gawing dugo yung mga tubig at magpabagsak din po ng apoy. So ibig sabihin, yung dalawang saksi na ito, meron silang kapangyarihan. So sa kabila po ng panganib sa panahon ng tribulation, sila po ay magbabahagi ng salita ng Panginoong Diyos at ng gospel ng ating Panginoong Kristo sa time ng tribulation. Sa unang parte rin po ng tribulation, magkakaroon ng kasuklam-suklam na kasamaan. O sa English, tinatawag po natin ito na abomination of desolation. Ito po yung sinasabi ng ating Panginoong Kristo sa Matthew chapter 24 verse 15. Kapag nakita ninyong nagaganap na sa dakong banal ang kasuklam-suklam na kalapastangan ng tinutukoy ni Propeta Daniel, unawain ito ng nagbabasa. So sisirain ng Antikristo yung tipan na ginawa niya at ipapakita ang kanyang sarili bilang isang Diyos dun po sa Third Temple. So ito na po yung time na ipapakita na ng Antikristo kung talagang sino siya. Ito na po yung part na malapit nang matapos yung unang kalahati ng tribulation. So dito na po magsisimula yung mas matindi pang paghihirap kasi nga ang susunod na dito yung tinatawag na natin na Great Tribulation. Ito na po yung susunod na huling 3.5 taon ng tribulation. So bago matapos yung unang 3.5 taong tribulation, merong malaking panlilinlang at lalabas na false prophet. Basahin natin yung Revelation chapter 13 verse 12. Ginamit niya ang lahat ng kapangyarihan ng unang halimaw upang ipatupad ang kagustuhan nito. Ang lahat ng tao sa lupa ay pinilit niyang sumamba sa unang halimaw na nagkaroon ng sugat na nakamamatay ngunit gumaling na. So yung false prophet, isa po itong religious leader na susuporta doon sa Antikristo. So hindi po siya yung Antikristo. Masasabi po natin na ito ay taga-suporta ng Antikristo na tutulong sa kanya. Gagawa rin po siya ng iba't ibang mga himala para hikayatin sa pagsamba sa Antikristo yung mga tao. Siya rin po yung tutulong para maipatupad yung tinatawag natin na Mark of the Beast na mangyayari sa panahon din ng tribulation. Na syempre, ang mangunguna dyan, walang iba kundi yung Antikristo. Sa unang 3.5 years din ng tribulation, lalabas po yung tinatawag natin na 144,000 na pinili ng Diyos. Basahin natin yung Revelation chapter 7 verse 3 to 4.
At sinabi niya sa mga alipin, huwag kayong gumawa ng pinsala sa lupa, ni sa dagat, ni sa mga punong kahoy, hanggang sa itakda namin ang tatak sa mga alipin ng ating Diyos sa kanilang mga noo. At narinig ko ang bilang ng mga tinatakan, na may 144,000 mula sa lahat ng mga lipi ng mga anak ng Israel. So yung 144,000, protektado po sila doon po sa kaparusahan ng ating Diyos. Sila po ay magiging mga tagapagpahayag ng gospel sa panahon ng tribulation. So sila po ay mga Hudyo, galing po yan sa lahi ng Israel. So yan po yung ilang mga aasahan natin na sinasabi ng Biblia na mangyayari sa unang 3.5 taon ng tribulation. So simula pa lamang po yan ng kapighatian na mararanasan ng mga tao. Wala pa po yan sa susunod na mangyayari sa huling 3.5 taon ng tribulation. So yung unang kalahati ng tribulation ay panahon ng pansamantalang kapayapaan. Ngunit punong-puno po ito ng panlilinlang at kapahamakan. So unti-unti pong ipapakita ang tunay na mukha ng Antikristo habang lumalaganap yung pag-uusig at paghihirap sa panahon ng tribulation. So sa susunod naman po, talakayin natin kung ano-ano nga ba yung mga mangyayari sa huling 3.5 taon ng tribulation o yung tinatawag natin na Great Tribulation.